Hi mga ka-family! Yes, ngayon ay nagbiyahe kami at nandito na kami ngayon sa tabi.
Tanga, ma-engineer ka skills. Huwag ka na mag-engineer doon, mag-IT ka na lang.
So maglalambat po tayo.
Tiwala ka sa akin.
So sa magtatanong, ba't nandito kami sa tabi? So magpapahibas po tayo.
Yung katulad kay Sir Harry.
So, ang pahibas, lambat po ang gamit nito pero umaga na po pinapandaw. So mag-aarya tayo ng alas 9 ng gabi and then papandawin natin siya ng mga madaling araw or alas 5 ng umaga.
<laughs>
Yes, ito na yung aking kapatid.
Relax na lang ang buhay sa bundok.
Naghahanap na ng spot kung saan kami mag-aarya ng lambat. At ito na nga, nakakuha na kami ng spot. Ito na sila mama at nag-aarya na ng lambat.
Madaling araw na pero ang dilim pa din.
Asan na ba sila mama? Ay, sorry. Ito na sila. Ito na talaga. Ito na. Yan. Ayan na sila mama. So, mag-aarya na sila ng lambat.
Salitan mo tama? Hindi kita. Ang dilim.
So, may tinatali pa ata si mama. Ayan. Yan. Arya muna ng lambat. At yan ay papandawin natin ng umaga. Yes, madaling araw na po. Ayun, fast forward na po yan kung alam nyo lang. <laughs> So, fast forward, ayan na madaling araw na po yan. At maya-maya, bababa ng aking kapatid para tingnan yung, ayan na, titingnan niya yung mga lambat kung mayroon pang mahuling isda.
Game na.
At syempre, kasama niya rin ang kanyang utol na ano, na poging-pogi. Yan, si Donnie kasama niya. Ayan, tatlo sila, yung isa ay kaibigan niya. So, ayan, may dalang lambat kasi dyan natin napapasok yung lambat pagkatapos na ting pandawin yung mga isda.
Oy, oy, oy. Wait lang, wait lang.
Masyadong malabo kasi close up na yan. At yan na nga, bumaba na rin kami. At yan ang ating lambat.
Hindi kita.
Wala tang isda ah. Wait lang. Hanap tayo ng may isda. So, walang natinga sa ating lambat. Ah, ito meron. Ayan, danggit, isang piraso. O, yan pa, may isa pa. O, yan. Ano ba yung isda na yan? Talho ba yan? Oh, buhay pa nga, oh. Ayan, ano, baho dilat ata yan. At yan lang nahuli natin sa ating lambat. At syempre, 25 nyo iyan. At marami pang kasunod na videos. Abangan nyo ang aming susunod na videos dahil napakaiksi lang ng ano na ito, video. So, magbabalik kami. Abangan nyo yung ating next video. Thank you so much for watching.